Pinakamalaking nakita ko eh.
Ay, wow. Wow.
Ano nakuha mo?
Ay, sus Maria Santissima! Ang mga kaila... Kaya pala, ayaw magpapabili. Mayroon na pala nabili.
Tatlong size yan kuya.
Roots!
Sa mawala
Kaya pala, nakarots pa.
Roots lang pala! Roots lang pala na bag!
Nakarots pa.
Ano ba yan?
Ay, ito.
May roots naman yan.
Bilis-bilisan mo naman.
Anak lang pala yan!
Huh.
It's the most wonderful time of the year.
Oh, magsuklay ka pa.
Thank you.
Ah, grabe na.
Ano, hayaan mo na.
Thank you.
Ay, wow. Ay, wow. Ang ganda. Basahin mo.
Mercy. Thank you.
Hmm. Oh, <laughs> naka-video ka kuya.
Oh?
No, hindi yan makuha ang boses.
Hala, maliit.
Okay, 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 okay.
Basahin mo, ma'am. Basahin mo. Ma'am, basahin mo, ma'am.
Have a merry little Christmas.
Ba't may ganyan dito?
Ever.
Babasahin ko to para sa inyo.
Ah, sige, basahin mo.
Huwag, may sikreto doon.
May basahin mo, be. Basahin mo talaga.
Babasahin ko to. Ha?
Ako binasa.
Ano?
May pusa.
Ay, wow.
Pero gusto niya kunin yung...
Ay, wow.
Pa.
Oh, basahin mo, Sel. Basahin mo, Sel.
Oo, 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 oo.
Basahin mo.
Ano to? Oh, may pa.
Pajama.
Titingnan ko nga, titingnan ko nga. Rip.
Nako. Nako.
Ano to?
Sa collection mo.
Nako na.
Coaster daw.
O, tingnan mo laman, eh, loob niya, maganda.
Kita ko na, ayan oh. Wait lang, wait lang. Oh, may Starbucks pa oh.
Hindi tipota yan.
Yeah. Oh, may patobleron.
Ba't ako walang Toblerone?
May pagkasipsip.
Toblerone ba sum...
Ate Juliet.
Hindi, nauna ako.
Parehas kami na naman ni Ate Juliet ng...
Hindi ko sinasadya, nauna. Sabi ko, ay.
Dinaya.
Oo, pa, oh, pa.
Hmm.
Ay, ang ganda naman.
Kasya? Kasya ba?
Ay, wow.
Eh, Siyempre, sexy na ako eh.
Pag masikip, pwede.
Dear Charo.
Yan.
Ay! <laughs> Kaya pala ayaw niyang ipabasa sa akin.
Basahin mo.
Tan da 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 tan tan tan
Ay, grabe.
Ay, nako, nako, Diyos ko po
tan tan.
May
naman.
Baon niya sa New York.
favoritism siya.
Nako.
Ay, grabe. Patingin ulit.
Garan, galante.
PS. Ha- Wishing you a happy holiday. PS. Enjoy New York City. Here's your baon. Read, read the letter.
Hurry up.
Maria, wala na tayong film.
Kuya, oh.
Christ was born. Oh, wow!
Laki.
Hindi alisin mo.
Ay, alam ko kung saan galing yan.
Saan?
Homemade yan.
Humid nga.
Ay, ganda.
Ang laki sign.
Ay, ganda, Bing.
Mainit.
Homemade by Shine.
Oh! May bingo ako.
Hindi din.
Congrats for passing your NCLEX. I hope you will always remember me <laughs> when you use my gift at work. Oh, ano kaya to?
Ah?
Oh?
Ay, wow!
Oh! Oh, kuya.
Sana all.
Kuya.
Ganda.
Sabi ko sa'yo, anak ng
Ang ganda naman.
Ano yan?
Wow!
Wow. Anak lang pala yung akin.
sip-sip.
Ay, grabe. Ang ganda, oh.
Anak lang pala yun, Manang. Kailan ka namili?
Ay, ganda talaga.
Thank you, ma.
Hindi ko alam yun.
Oh.
Ay, wow.
Oh. Thanks.
Mga lipstick.
Ano kaya to?
Ah? Anong tingin mo?
Ay, buksan mo na.
Libro.
Libro.
Sirain mo na para mas marami.
Ano yan? Um, driving book.
Oh.
Driving, dri
Para drive winter driving book.
Hindi siya pwedeng pumasok ng nursing muna ngayon nag-aaral ulit, no?
Yeah.
Ng driving.
Yeah.
Ano sabi?
Mag-aral ka daw ulit.
Oh!
Libro.
Hindi ah. Wow, social, Shine.
Ay, oh, wow, social.
May palit man ka.
Ah, grabe talaga,
Ano yan?
Oh, grabe ka.
oh. Ay, grabe ang mga sipsip.
Social. Nakaka-pressure naman to.
Ano yan, Beng?
Ay, grabe.
Ano to, Manang? Tingnan mo muna.
Ay, naku, Diyos ko po.
Oh, no.
Wow. Wow.
Thank
Read it.
Grabe.
you.
Read it.
Ay,
Asaan?
Yung stethoscope mo.
wow.
Ano yan?
Wow, may pangalan, ma'am.
Pa, pa, basahin mo muna yung sulat, ha?
Oh, sige, basahin ko muna sulat.
Ha?
Ay, wow. Papa, Merry Christmas. I hope this gift will keep you warm and
Wala pa naman mga sulat yung sa akin.
Ay.
smile good this smells good this winter.
Smells good!
Oh, man, hindi ka daw mabango.
Love, sunshine.
You make pabango.
Ano sabi? I hope you feel...
Smell good.
Smell good.
Ano?
I know that. I hope this gift will keep you warm
Asan ba kasi yung patungan?
And
and
So, anong tingin mong makukuha mo?
smell good.
Ay, ito, dito.
Pa, pabango.
Teka, dali lang.
Heater.
Pabango.
Ay, nako. Parang ito patang bingo na bili ko ah.
Hmm.
Bumili ka ba?
Oo! Oh, Diyan sa may misa oh.
Ah, iba yan.
Diba ito?
Hmm. Na kay Manang na yun. Sabi niya kanya.
Ate, sa kanya yun.
Pinabili ko yun.
Ah. Wow.
Ay, wow! Ganda naman.
Tiklopin mo nga.
Uy, ginawa yan, kuya.
Ay, wow.
Homemade by Shine. Oh.
Uh, eh, ano mo pa isa?
Ay. Ha? Pwede, pwede ko na to bukas yan, oh.
Mag snowblower ka?
Ano ba yung ref
Ano, ano snow, ano snow blower?
Doon. Papunta mo sa... Ano ni kay Manang?
Oh, diba? I keep this gift will keep you warm.
Ay,
Tingin,
Wow,
wow!
part
partner nung jack, nung ano ko, t-shirt.
ng t-shirt.
Wow.
Wow.
Aray, Diyos ko po. Ang ganda naman.
Ganyan tayo bukas, kuya. Kuya, isuot natin yung bukas.
Mm, Ay, wow, ganda. Thank you, thank you.
Sa akin hindi ganyan.
Thank you. Wow.
Uy, dami sa'yo ah! Talo ka.
Eh, yun lang nga kaya ko eh.
Hindi, natalo ka. Ang dami niyang regalo.
It's okay.
Ayan, pampalaki ng tiyan.
What? Mga biscuit.
Naku, Diyos ko po.
Masarap yan.
May...
Kasi hindi ka naliligo.
Ay, wow.
Hindi ka kasi naliligo.
Aksak talaga, ha?
Oo.
Aks talaga, ha?
Oo.
Ay, wow. Ang ganda naman ito.
Naka isang buwan ka na.
Ilang...
Para sa kilikili mong mabaho.
Oh.
Wala nang malaki din.
Ha?
Wala nang malaki.
Ay, wow.
Anong malaki? Meron pa.
Wala na kanya.
Oh, pula.
Mas malaki yung box niya, dalawa eh.
Ay, wow. Ano kaya ito? Parang ako pa ata naka-receive nito, ah.
Yan yung Amazon. Amazon.
Ako pa ata naka-receive nito nung <laughs> dineliver.
O ano yan?
Hindi ko alam.
Hindi ko yan kilala. Ano yan?
Cover, cover ng, cover ng mower ko rin man.
Cover ng motor.
Ng motor ng mower. Wala na siyang motor.
Hmm. Okay lang, mas maganda. Dahil sira na kasi yung ano, butas-butas na.
Cover ng blower, oh. Kita mo, oh.
Hmm.
Oh.
Butas na yung kwan. Ay, thank you.
Oh.
Ah.
Oh, di alisin mo na yung trapal mo doon.
Uh,
Kasi black.
oh, natanggal ko na.
Go.
Salamat.
Oh, basahin mo, basahin mo.
Nasaan? Merry Christmas.
Mommy!
I hope you enjoy my gift with your trip to the Philippines.
Wow.
Sokso Nisa. Ah, Sunshine.
So, so. It's XOXO.
Sokso. XOXO.
So, so.
Alam niya kung nakapa, may nakapasok doon.
Oh, makit sa kanya kuya, oh.
It's a perfect.
Perfect daw.
It's perfect. Mine is perfect.
Ay, ang ganda. Ay, ang ganda, no.
Oh, eh.
Maganda rin pala yung puti, yung ano na naka-terno rin sa ano.
Oh, blue and white.
Ang ganda man, parang, parang pine tree.
Pine tree? Hindi, parang
Yan na yung pangatlo kaya br- maayos na maayos na.
ma parang shade ng ano siya eh. Parang shade ng
Parang pine tree na may snow.
Winter.
maganda yung combination, oh.
Roots to.
Hindi.
Roots to.
Roots.
Ikaw lang ang hindi roots, ma.
Ardin ka daw.
Ardin, pang Ardin ka lang.
Oh.
Oh.
Nice.
Ay, naku. Palit mo na sa akin.
Sa'yo na lang pa.
Ay, wow, ang ganda.
Anong kulay sa'yo?
Unang mercy ah.
Ano ko kaya bibit-bitin to?
Masakit ang ipin mo, bigyan mo.
Ay, hindi mo
Kung naglagay siya.
Ilang package pinadala niyo?
Power bank.
Oo. So may
Uh,
oh.
What's this?
Hindi niya rin alam.
Alcohol?
Hindi rin niya alam.
Bango.
Pang ang kapal.
Dami ang kapal.
ay, may, may pakita ko nga pala sa inyo.
Ano?
1,000.
Nakalimutan ko mabuti na.
Walang, wag mo lang <laughs> walang perang nakaipit.
Ah.
Thank you.
Cute yan. Square. Wala na?
Wala na.
Ay, naghanap ka pa?
Ah.
Merry Christmas.
Ay, thank you.
Okay, thank you, Barbie.
Thanks, Barbie.
Ew.
Ay, naku!
Yan, binuksan.
Sinira na yung bag.
Napunit niyo. Ay, grabe man kasi ang lagay niyo, oh.
Ay, sirain mo na. Basurahan na.
Sayang.
Ano na, basurahan.
Wag.
Ay, wow! <laughs> Grabe naman.
Yan, pa-Columbia ka pa ah.
Ay, ang grabe
Grabe.
Kaya pala.
naman. Panglamig talaga, oh.
Sige nga, kuya, kung kasya.
Ay, naku. Columbia talaga. Tinanggal yung tag.
Iwan ko na lang kung hindi pa mag-init yan habang nagmamawar ka sa labas.
Hindi, nag-snow. Oh, kasya.
Oh, sunod.
Nakakalit pala ng tiyan.
Ikaw.
Nakakalit pala ng tiyan to.
Ikaw sunod. Ah, hulaan mo.
Ku kumot.
Dublihin ko pag nahulaan mo.
Kumot kasi.
Ako, boots, boots ako.
Hindi, namin na tayong boots eh. Kumot.
Hinuhulaan ko nga.
Ah, okay. Kumot siguro to kasi sabi ko nga.
Piling ko house and lot. <laughs> Kasi patalsikin ka na dito sa loob ng bahay.
Grabe.
So,
Akin, akin to o pahiram to? Shine. Baka pahiram mo to.
may regalo bang pahiram?
Hmm, Naku lang.
Ay, wow.
Kaya pala hindi mo
Ay, sana all.
Ay, wow. Ang ganda.
pinagamit nung party ni Marge eh.
Diba, pang mayaman.
Wow, Shine, pwede sumama ng New York?
Ay, wow, pang mayaman. Ay, kapartner ng, Shh!
Ay, nako.
Kapartner ng stethoscope ko.
Kaya nga, pwede sumama ng New York?
Ba baka mukhang mag, ano ka na, doktor ka na.
Oh, picture na.
Oh, grabe.
Ay, kasya lang.
Ay, gra ay, grabe. Nasa liig pa pala. Hindi pa rin natanggal siya, no?
Oh.
Shine? Siya hindi pa rin siya natanggal, no? Sa liig na pa rin, no? Nakasabit.
Nice. Akin pala tumana. Akala ko sa'yo.
Merry Christmas!
Okay.
And a happy new year. Wala, sirain ko na to.
Ano, ako na.
Ay, baway!
Ganyanin mo, oh. Ganyanin mo.
Ay, sinira. OMG! Ricky's!
No, it's not Ricky's. Wow, puro black ah.
Ay, wow.
Wow, may pandagdag yata sa New York, New York.
Wow, mm, kin kintab.
Ay, sana all.
Sana all.
Kintab. Wow, kintab. Kintab. Kintab ang print.
Anong meron sa itim sa akin ngayon?
Para po my gift to myself kasi kabado ako na wala akong matanggap.
Oh, man.
Ah, ako rin! Kinabahan din ako baka wala akong matanggap.
Oh, sige, sabay na kayo.
Oh, sabay na kayo.
Baka wala akong matanggap. Bumili ako ng sarili ko rin.
Imagine.
Nahihirap na walang matanggap, di ba?
At least, at least.
Wow, white,
Ay, wow! Ganda!
Ang ganda naman.
Baka, baka wala rin ang matanggap eh.
Oh, grabe, puro, puro mga roots ang binibili niyo.
Ah.
Ang mamahal.
Oh.
Ang mamahal ano.
Ah.
Ano yan, Manang?
Siyempre, siyempre may pabingo rin tayo.
Oh.
Hmm.
Ah.
Ay, ang ganda.
Tiya, tiya. Kala mo ba ikaw lang meron?
Ano yan?
Here.
Ay, Adidas.
Ay, wow!
Wow!
So, Adidas rin yung nasa loob.
Saan?
Yun.
Oo.
Yeah.
Hmm, Adidas din yan.
Patingin, Shine.
Tiya.
Ano yan? Meron ka din bago?
Of course!
Ah, sige na.
Alam nga ikaw lang.
Buksan mo nga.
Meron din yan.
Wow.
Mamaya, wala akong natanggap eh.
Oh, ayan.
Ay, wow. Ganda.
Of course, mine is...
May pangalan yan? Din?
Eh, syempre, alangan yun sa'yo. May pangalan ako wala.
Where's my...
Oh, the blue one.
Oh, wala na. Tapos na.
Magtatayo na tayo ng nursing home. We're ready.
Yeah. May dalawa ng pasyente, oh.
Hmm.
Ay, yeah.